Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ay, ingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na bitin si Mrs. sa pakikipaghana-hana? Ayan. Ang una natin na sign, mga kasawi, is high blood. Ayan na nga ba? Kapag kabitin si Mrs. or binibitin ng isang lalaki, naku po, ayan, sisigawan ka niya ng bonggang-bongga. Yung bantipo na ganito, yung sasabihin, "Ano ba? Wag na wag mo akong hahawakan. Nakakainis ka, galit na galit ako sa'yo. Palagi kang nauuna. Ikaw na lang yung nasisiyahan. Hindi ako nag enjoy kasi mas nauuna ka palagi sa akin na pumutok. Instead na dapat ako ay sa'yo mauuna." Ayan yung mga linyahan ng mga kababaihan kapag sila ay nabibitin. Tatandaan nyo yan, mga kalalakihan, ha? At wag na wag kakalimutan. Palaging high blood si Mrs. kapag sila ay nabibitin sa hana-hana. So, ayan yung ating una na sign. Pangalawa, mga kasawi, is magdadamog. Alam nyo ba, mga kababaihan, kapag si Mister ang nauuna, ang gagawin nito, syempre si Mrs. ay magbibihis na yan, tatayo sa kama. At eto ay magdadamog sa pamamagitan ng tapon dito, tapon doon. For example lang ito ha, yung maghugas ng pinggan, lagapukan dito, lagapukan doon ng pinggan. Diyos ko, halos kalansingan na ang mga babasaging pinggan, halos kulang na lang ay mababasag. Kasi nga, nabitin si Mrs. Kaya wag na wag niyong bibitinin ha, mga kalalakihan. Tatandaan niyo yan. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlo, mga kasawi, syempre hindi ka niyan papansinin. Syempre kapag si Mr. ay nauna, sasabihin kay Mrs., "Han, pasensya ka na. Kasi na-excite ako eh, kaya gano'n, nauna ka na." Nako, kapag ka ganito, hindi ka niyan papansin, iisnabin ka niyan kahit pa saan pumunta si Mrs. at susundan mo eto ay iisnabin ka niyan. Hindi ka niyan papansinin kasi binitin mo. Masama ang mga babae kapag sila ay nabibitin kasi hindi sila na satisfied. So, ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito sa mga kalalakihan. Kung ayaw mo na mangyari itong 1, 2, 3 na ito na sign na ito, kailangan pauunahin si Mrs., huwag pabibitinin si Mrs. at higit sa lahat, wag na wag niyong gagawin na kayo ang una sumabog. Dahil kapag kaganito, naku po, walang katakot-takot, maghapon kayo na talagang walang papansinan at walang imik-imik dahil nabitin nyo ang inyong mga misis. So, yan lang po, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan na, Pauunahin si MISIS, huwag pabibitinin para naman happy ang lifestyle ng buong araw. So yun lang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.